Pinaplanong ilunsad ang pagpapatayo ng kauna-unahang solar farm sa lungsod ng Cauayan. Sa naging panayam ng IFM News Team kay Barangay Captain Raymond Kalimag, maswerteng napili ng San Miguel Corporation ang Barangay San Luis upang pagpatayuan ng solar farm. Aniya, may lawak na 1,000 hektarya ng lupain ang pagtatayuan ng nasabing solar farm kung saan maaari rin itong gawing tourist attraction kapag naisakatuparan ito. Nagkaroon ng pag-uusap sa pagitan ng barangay at San Miguel Corporation na 70% ng manggagawa sa nasabing proyekto ay magmumula sa Barangay San Luis. Samantala, kasalukuyan naman ang balidasyon ay sinasagawa sa proyekto at kapag naaproba ito ay maaari nang masimulan ang pagpapatayo nito sa unang kwarter sa susunod na taon. Para sa IFM News, ako si Idol Casey Fernando. Idol!